Ang pag-asenso para daw timpla ng isang masarap na panghimagas. Dapat tama ang sangkap, kalkulado rin ang sukat para sakto ang sarap. Yan ang naging formula sa buhay at negosyo ni Mang Bobby. Ang pagod, sakripisyo at pagsubok ang naging pambalanse niya para sa mas makabuluhan na tagumpay na nakuha niya. Pero lahat pala ng ito, planado na. Inihanda niya ang masarap na lasa ng buhay sa pamilya at asawa bago siya tuluyang mamaalam. Para kasi kay Mang Bobby, Leche Flan is my plan.
Hindi ko akalain na mayroon ka palang plano. Yung pala ay yung leche flan. Grabe ka, Gang. Mahal na mahal kita sobra.
Sa tamang sangkap at timpla, lumalabas talaga ang sarap. At kasabay ng paghalo niya ng may pagmamahal, ang produkto niya tumatatak. Yan ang espesyal na leche flan ni Mang Bobby na taga Sampaloc, Maynila. Ang dahilan ng kanyang pag-asenso sa buhay. Pero hindi tulad ng kanyang mga leche flan na ubod ng sarap at tamis. Dumaan muna sa mapait na karanasan si Mang Bobby at kanyang pamilya bago nagtagumpay. Dekada 80, nang lumuwas ng Maynila galing Zamboanga ang binatang si Bobby. Lahat ng trabaho, pinasok niya para lang mabuhay at hindi umuwing bigo at luhaan sa kanilang bayan.
Mayroon akong kasama na nagtatrabaho dito sa prutasan. Sabi niya, sumama ka na lang sa akin. O sige, sabi ko, kahit na lang sabi ko na libre pagkain tsaka tulog. Nagtatrabaho ako diyan, halos 24 oras, walang sahod. Lahat pinasok ko. Nagluto ako ng banana cue, ng kamote cue, ng lugaw, ng yung mami. Lahat yan. Nag-ihaw pa ako ng mais.
Pero hindi naman puro kamalasan at lungkot ang bigay ng mapaglarong pagkakataon kay Bobby. Dahil habang namamasukan, nakilala niya ang dalagitang si Lisa, ang magiging one true love niya sa buhay.
Ayun, isang linggong pag-ibig lang po nangyari sa amin. Okay naman siya. Hindi naman ako na love at first sight. Hindi ko alam kung ginayuma ba ako, basta sumama lang ako sa kanya.
10 taon ang agwat nina Bobby at Lisa. Noon pa man ay alam na ni girl na magiging mabuting kabiyak si Bobby sa kanya.
Nag-umpisa kami sa isang kaing na mangga. Yung ang puhunan namin. So, yun. Tapos natutulog kami dyan sa baba nung pwesto namin kasi hindi pa kami makaupa ng bahay kasi wala kami pangpa. Magkano kasi bahay? 3,500 lang noon. Pero mahirap hanapin yung 3,500.
Dahil sa sipag at tiyagang umangat, nagkaroon ng puhunan ng mag-asawa sa pagtitinda ng prutas sa bangketa. At habang pilit pinapalago nila ang kabuhayang, mayroon sila ang mga tanod ang hadlang para sila makabenta. Dahil nakikipagharangang taga sila para lang hindi maprenda ang kanilang paninda. Pero dumating ang oras na talagang sila ay nalimas. Saksi ang kanilang panganay na anak, si Iris. Sa hirap ng buhay noon kasama ang kanyang mga magulang.
Na nakikita namin na minumura sila mama pag hindi nakakabayad ng hulog, biglang dadating yung mga manghuhuli. Parang ang kaya lang namin ibigay, yung tumulong sa kanila na kahit sabi mong galing ka ng school, hindi pwede, kailangan magbantay ka ng tindahan kasi parang yung pagbabantay namin ng tindahan, yun yung parang oras na makakapagpahinga sila.
Ang leche flan ang agad pumasok sa isip niya. Minatamis na espesyal dahil ito ang paborito ng taong sobra niyang mahal.
Yung leche Flan kasi, malaking kahulugan sa buhay ko. Kasi paborito kasi ng nanay ko yan. Kaya doon, dinevelop at dinevelop ko yung pagluluto hanggang ngayon.
Literal na biglang yaman talaga ni Mang Bobby at ng kanyang pamilya dahil sa leche flan. Sa biyaya ng langit, unti-unting guminhawa ang buhay ng pamilya ni Mang Bobby. Nakapagpundar siya ng iba't ibang negosyo at pati ari-arian. Anielas ang pangalang ikinabit ni Mang Bobby sa kanyang mga negosyo at sa leche flan na nagdala ng yaman sa kanila. Pero ang inakalang swerteng dire-diretso, napurnada nang biglang madiskubre ang malubha niyang karamdaman. Stage 4 lung cancer ang bumulaga sa pamilya ni Mang Bobby, dahilan para siya'y magkaroon ng taning sa buhay.
Tanggap ko kung ano man meron ako. Kaya sabi nung doktor, huwag ka magkuhan, sabi niya, stage 4 cancer ka. Ngayon, sabi niya, hindi namin, pwede kang operahan, mamamatay ka. Hindi ka operahan, mamamatay ka. Mamili ka ron sa dalawa. Sabi niya, gusto mo opera? Sabi ko, sige, sabi ko, magpapa-opera ako kaysa yung Pero sabi ng doktor, pumirma ka rito, gagawa tayo ng pan na wala silang pananagutan. Nung inoperahan ako, nakita ko yung mukha ng mga doktor, talagang wala. Malungkot sila. Pero sa akin naman, ang hinahawakan lang ko yung sa taas.
Inilaban ng pamilya ni Mang Bobby ang buhay ng kanilang padre de pamilya.
Nung nagkasakit si Papa, sinasabi niya na kung saan siya ililibing, saan siya dadalhin. Sinasabi ko hindi mawawala si Papa kasi paano kami? Hindi namin kaya na wala siya.
Ang calling ni Mang Bobby na pagtulong sa marami, itinuloy-tuloy nilang mag-asawa hanggang makilala sila bilang mabubuting hari at reyna ng Leche Flan sa Maynila. Pero dumating ang oras na ang hari kailangan ng mamaalam sa kanyang reyna at mga anak.
Hello, okay ka na ba?
Disyembre noong nakaraang taon, natapos na ang plano ng Panginoon kay Mang Bobby. Binawian na siya ng buhay pero bago malagutan ng hininga ang asawa, may bilin si Mang Bobby sa kanyang pamilya.
Alam mo naman si tatay, si Gangko, mahilig talaga makipagbiruan yan. Sa amin ni Iris, nasabi niya sa amin na pag siya daw namatay, lahat daw ng ano dyan sa mga gilid-gilid namin, halongkatin daw namin. Marami daw siyang pera. Siyempre kami naman, hindi naman namin iniisip yung pera eh. Importante si Gangko. E di after nun, sabi ko, ano ba yung pinagsasabi mo? Di, basta pag ako namatay, tingnan nyo lahat yon.
Laking gulat. Totoo nga ang huling salita ng asawa. Sa tindahan ng Leche Flan nakatago ang naipon niyang malaking halaga ng pera. Nakasuksok kung saan-saan.
Lahat ng kasulok-sulukan, lahat ng ano nandiyan sa tabi, lahat may pera lahat. Hindi namin akalain yun.
Kaya ang dagdag puhunang ito lalong pinagyaman ni Mrs.
Eh, Gang, huwag kang mag-alala. Hindi ko pababayaan yan. Kasi, parang yun ang iniwan niya sa amin. Kasi pag pinabayaan namin yan, parang pinabayaan na rin namin siya.
Katulad daw ng mga leche flan ni Mang Bobby, ang kwento ng kanyang buhay. Tama ang tamis at lasa, ang sarap dahil pinaghirapan. Ito rin ang simbolo ng pagmamahalan nilang mag-asawa. Kailangang dumaan muna sa proseso ang bawat timpla ng kanilang relasyon. Dagdagan ng sangkap ng pang-unawa at pasensya para hindi magkulang o sumobra. At ang pinakamahalaga ay ang oras at pagmamahal na dapat ilaan para maging espesyal ang kalalabasan.
Mahal na mahal talaga kita sobra.
I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair shampoo and conditioner. Ayan. So this is the shampoo. This is the conditioner. I super love this product. Ang ginagamit ko dati na shampoo is always parang keratin galing Amerika kasi yun lang ang kasundo ng hair ko. One day, ayaw nang mag-respond ng hair ko. Parang hindi na siya gumagana. Talagang parang kulot na hindi mo maintindihan na pasunog sa hair dye. So, I used this one. This is what I made. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Kaya medyo mas mahal siya kaysa sa ibang shampoo. But you get quality. And guess what? Nung ginamit ko yung shampoo and conditioner ng Happy Hair, dapa ulit ang buhok ko. Super straight na yung hair mo, super kintab, and tumigil ang falling hair ko. That's Happy Hair shampoo and conditioner. I love and I am so proud of these products.